Dito mo lang makikita ang ignition switch sa may bandang kanan. Paandarin natin ito. After na mapaandar, i-idle lang natin ng ten to fifteen minutes para magkarga ng hangin. After sa fifteen minutes, pwede na tayong mag-operate pag mayroon ng hangin. Ito po ang kanyang brake pedal. Ito naman po ang kanyang accelerator pedal. Ang nasa kanang kamay ko ang kanyang work implementing control. Ito po ay para sa boom. Pag hinila mo, pataas ng boom. Pag tinulak, pababa ng boom. Ito naman, katabi niya ay para sa kanyang bucket. Pag hinila mo, pataas ng bucket. Pag tinulak, pababa ng bucket. So, subukan natin. Hilahin ko ito. Sabay apak sa accelerator pedal. Ayan, hinila ko. Makikita nyo angat ang ating boom. Pag tinulak naman natin, bababa ang ating boom. Hilahin naman natin. Sabay apak sa accelerator. Ito naman po ay para sa kanyang bucket. Pag itinulak natin ito, tulak, ganyan, makikita natin, bababa yung bucket. Pag hinila naman natin ito, tataas yung bucket. Pwede mo rin itong i-combine. Hilahin, pataas ng boom, at saka itulak, pababa ng bucket.
Pag kinumbahin natin ito, hila, sabay tulak, ito nang mangyayari. Tataas ang boom tapos bababa ang bucket. Pag ito naman, itulak itong sa boom, tapos hilahin nyo ito, bababa ang boom, tataas ang bucket. Ito naman po ay kanyang shift lever control sa pagpapatakbo ng wheel loader. Pero bago ito magfunction, ang pula na ito, ilagay nyo muna ito sa drive. Naka-neutral kasi ito. Pag naka-neutral ito, hindi magpapunction ang ating shift lever control. Ilagay natin sa drive. Tapos, iangat natin yung boom natin. Pag hinila nyo ito, para sa atras. Ayan, makikita nyo, paatras tayo. Pag tinulak naman natin, tulak, paabante tayo. Ang shift lever control o kambyo ng wheel loader ay automatic po ito. Pag tinulak mong ganyan, nakaprimera ka na. Apakan mo lang yung accelerator natin, tatakbo na ito. Pag mag-change gear tayo, ikutin mo lang ng ganito. Ganyan, segunda na yan. Ikutin mo ulit, tresera. Pag inikot mo ulit, kwarta. Pero ito ay may maximum travelling speed po ito. Ibalik muna natin. Pag nakaprimera ka, ganyan, primera, dapat ang pinakataas mo na takbo ay seven kilometers per hour lang. Pag lumagpas na sa seven kilometers per hour, mag-change gear ka na, ikutin mo na ito, mag-change gear ka ng segunda. Ang segunda po ay hanggang twelve point seven kilometers per hour lang po. Pag lumagpas na sa twelve point seven kilometers per hour, ikutin mo ito ulit, tresera, hanggang sa twenty-four point five kilometers per hour. Pag lumagpas ka na sa twenty-four point five kilometers per hour, ikutin mo ulit, kwarta, kambyo ka ulit ng kwarta, Hanggang sa thirty-eight kilometer per hour yung takbo mo. Pag sa paatras, ganun din. Hilahin mo lang ito, paatras. Pag lumagpas ka na sa seven kilometer per hour, ikutin mo ulit ito. Ganyan. Hanggat sa twelve point seven kilometer per hour ang takbo mo. Pag gusto mo pang bilisan, ikutin mo ulit hanggang sa twenty-four point five kilometer per hour yung takbo mo. Maraming salamat sa panonood mo sa aking video, idol. Sana ay may natutunan ka. Pakipindot na rin yung subscribe dyan, idol, at paki-comment para mapasalamatan kita. God bless, idol.